Meron akong cyst dito sa kilikili ko. In just 2 weeks na pag-inom ko ng Vertex Pro, wala na po yung bukol sa kilikili ko. Talagang sobra abot langit ang papasalamat ko sa produkto na to. Hello, good morning. Good morning po sa lahat ng viewers. Ako po si Alicia Badilla, 48 years old, taga Valencia City. Bukidnon is part of Mindanao. Nalaman ko na meron akong cyst sa kilikili ko nung high school pa ako. Nagpa-check kami ng mama ko sa isang doktor sa ospital. Meron akong cyst dito sa kilikili ko. Tapos, hindi muna siya tatanggalin dahil ang advice po eh, palalakihin muna, tsaka pag lumaki, bubutasan. Yun lang po ang advice ng doktor noon. At hindi na kami bumalik dahil nag-aaral po ako. Tapos, yung mama ko naman eh busy sa palengke, kaya hinayaan na lang namin na hintayin na lumaki yung aking bukol sa kilikili. So ngayon, gusto kong ipakita kung saan yung bukol na yon. Dito po tumubo yung bukol. Ngayon, kung ipipress ko siyang ganyan, wala na po siya. Kasi ito yung forma nito, para empty shell na lang ito. In just 2 weeks na pag-inom ko ng Vertex Pro, wala na po yung bukol sa kilikili ko. To God be the glory. Kasi nawala na siya. Kung hindi pa sa Vertex Pro na nakilala ko, hanggang ngayon magtitiis pa ako sa bukol, sa cyst ng aking kilikili na hindi siya pwedeng tanggalin dahil nakapatong po siya sa dalawang nerve ko na nakakonect sa lungs at saka sa breast ko. Kung meron pang higit pa doon sa pagpapasalamat for how many years na nagtiis ako sa sobrang sakit na hindi biro yung aking pinagdaanan. Kung meron akong ipagpapasalamat, nagpapasalamat ako sa Diyos unang-una dahil sa hinaba-haba ng sakripisyo ko, sa pagsiserbisyo ko ng libre, natagpuan ko yung solusyon ng problema ko. Na hindi ko kailangan dumaan sa operasyon, na hindi ako kailangan gumastos ng malaki. Nasa harapan ko ngayon yung formulator nito. Kasama na si Chairman Luel Magdadaro. Talagang sobra abot langit ang papasalamat ko sa produkto na to. Lord, thank you so much for this instrument of Vertex Pro.
Naway marami pang matulungan ito. Ang maipapayo ko sa lahat ng merong problema, ma-cancer patient man, ma-cyst, ma-tumor man, huwag po kayong matakot na magsubok sa produktong ito. Basta't magtiwala lang sila na talagang meron itong magandang maidudulot sa katawan. Wala pong tutubo na cyst, wala pong tumor, wala na pong cancer na mananatili sa katawan ng tao pag natulungan ng Vertex Pro.